Kayatyo ti personal nga kumis ken ni Vice Mayor Jing?
Kayatna.
Diay agpayso.
Wen.
Ito ang naging hamon ng tumatakbong bise alkalde ng Urdaneta City na si Jimmy Parayno sa isang 67 anyos na babae. Nangyari ito sa Barangay Nancamaliran West noong April 24 sa miting de avance ng Team Parayno Parayno. Dito, tila ginawang katatawanan ang matanda matapos itong humiling ng tatlong halik sa tumatakbong bise alkalde. Pinagbigyan naman ito ng kandidato at nagpa-kiss sa magkabilang pisngi. Para sa huling kiss, pinagpili ni Parayno kung saan bahagi ng mukha nito ang hahalikan ng matanda. Pero imbis na sa baba, hinamon ni Parayno ang matanda na halikan ito sa labi.
Agong wenno timid?
Timid.
Timid! Diyo kayat ti lips? Ha?
Dito, hinamon si Parayno ng iba pa niyang kasamahang mga kandidato kapalit ng pera para sa matanda.
1,000 ak, 1,000 ni BM Rose, adda 2,000 ni Maderen.
Da 2,000 yun.
No, di lips, oh.
Di lips, ha?
Oh, 1,000 met kano ni Joseph.
1,000 met ti anakko.
3,000.
3,000.
Oh.
Sige.
Nadagdagan pa ito at naging 5,000 piso. Nagsayawan pa si Parayno at ang matanda sa saliw ng musika hanggang sa nag-kiss ang dalawa.
Halina kayo, kiss na kayo ulit dito.
Ang pakulong ito ng grupo hindi ikinatuwa ng grupong Gabriela. Ayon sa Secretary General ng Gabriela na si Clarice Palce, nakakagalit at kasuklam-suklam daw ang tila'y auction sa dignidad ng matandang babae para sa libangan. Dagdag pa ng grupo, hindi raw ito pagtulong kundi isang pagsasamantala. Paglabag din daw ito sa dignidad ng kababaihan at nagpapatibay lang daw ito na gawing bagay ang isang babae para lamang sa kaligayahan ng mga kalalakihan. Dagdag pa ng grupo, dapat mayroon pa ring pagrespeto sa mga kababaihan ng mga tumatakbong kandidato at mga incumbent officials. Nakakagalit daw anya ang ganitong kabastusan sa pagtrato sa mga kababaihan imbes na maglatag ng mga solusyon sa kahirapang dinaranas ng maraming Pilipino. Sabing insidente ay paglabag rin daw sa Section 3 ng Resolution 11116 o ang Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines na inilabas ng COMELEC para sa halalan 2025. Nanawagan naman ang Gabriela na imbestigahan ito ng COMELEC at mapanagot ang mga nasabing kandidato. Sinusubukan pa ng news team na makuha ang panig ni Jimmy Parayno. Charles Nicolimon, RNG News.